Mga boss, totoo pala yung ano, yung promo sa Temu. Temu app. Ito yung nakuha ko. Unboxing na natin ito mga boss. Kagagaling ko lang sa trabaho. Grabing blessing to ah. Unboxing natin to. Drone pa lang to. Bali yung makukuha kong libreng items is ano, 5. Merong ano, gimbal stabilizer. So hanggang ano yun, May 15 naman. Nag-umpisa siya ngayon. Ano, tapos hanggang May 15. Doon siya makakompleto. Pasok muna tayo sa dorm. Tapos unbox natin mga boss. Dito na tayo sa dorm. Unbox natin to mga boss. Legit talaga ang Temu mga boss. Lalagay ko yung link sa ano, comment section o kaya sa description. Unbox. Woohoo! Ah, kompleto na siya mga boss.
Uy, uy, sana all.
Akala ko ano, isa-isa siyang darating. Kompleto na pala yung dumating. Akala ko drone lang.
Oh my God!
Ah, drone.
Wow!
Legit yan mga boss. Galing kay Temu. Temu app. May drone na ako! <laughs> Woo. Tapos ito naman yung stabilizer. Gimbal stabilizer mga boss. Yung pinapangarap ko lang sa Pinas to. Tapos nakuha ko ng libre dito sa Temu. Galing, di ba? Ito pa yung iba. Nagmamadali kasi akong magpili nun eh. Kasi akala ko hindi naman legit. Ito. Open natin. Hindi ko alam kung ano to. Oh ha? Karaoke, microphone. Libre lang siya mga boss. <laughs> Tapos ito yung pambomba ng bike. Dapat pala gitara yung inano ko. Yung kinuha kong ano, yung pinili ko. Ito pa yung pambomba. Ay hindi, yung action camera pala. Yan, yung action camera. So ito yung pambomba, yung isa. Pambomba ng gulong ng bike. Ito yung ano, yung action camera, ayan oh. Legit mga boss. Open natin. Woohoo! Legit. <laughs> Camera oh. Ba, try. Ayan mga boss oh. Try nyo na din. Lalagay ko yung link sa comment section, okay? Tapos ito yung ano, yung, sensya na mga boss, sinisipon ako eh.
Grabe, kala ko scam. Totoo pala. Ang galing. Oh, ha? Screenshot ko yung ano, yung mga pinili ko sa ano, tapos pakita ko sa inyo. Pambomba ng bike, oh. May bike kasi ako dito kaya ito yung kinuha ko. Ha? <laughs>
<laughs> Ano yung dumating sa'yo?
Karaoke. Lahat na pala dumating na.
Lahat na?
Oo. Karaoke. <laughs> Grabe mga boss. Oh. Grabing blessing to ah.
<laughs>
Dalawang mic.
May mic pa?
Dalawang mic, oh. Speaker. Ha? Tapos yung stabilizer. Eto mga boss, pinapangarap ko sa Pinas. Dito ko lang nakuha, libre pa. <laughs> Yun oh. Sabi nga nila, hindi mo malalaman pag hindi mo sinubukan.
Yeah.
Kaya sinubukan ko. Legit naman siya mga boss. Yan oh. Uy.
Ito lang yung binigay sa'yo.
Oo, kaso mas ano to eh, mas madaling gamitin. Gimbal, stabilizer.
Mahal bago niyan. Nasa 100 bago niyan.
Oo, nasa isang dollar. Ayos to.
Nice, nice, nice.
Nice.
Tare, tare, tare.
Nice. <laughs>
May drone pa.
Oo. Ayan, stabilizer. Legit oh. Oh, ha? Yung mga charger pa. Tapos ito yung pinaka ano, gusto ko. Ah, may drone na tayo. May paglalaruan na tayo. Legit siya mga boss. Tanggal yung pagod.
Ano yun, mano-mano? Pambumba?
Oo, ata.
Tapos may ano ka pa, may camera, GoPro.
Meron pa.
Ganun.
<laughs> Maliit lang yung drone pero ayos to mga boss.
Ayos lang.
<laughs> Paliliparin natin mamaya to. Galing ni Temu. Salamat, Temu! Temu app. Pero remote niya. Hindi pa ako marunong mag, ano, papanoorin ko na lang mamaya. Parang kailangan niya ng battery. Sa YouTube.
Table.
May kasama pang ladies. Ayun lang mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood.
May nanood.
Try nyo na din. Bye-bye!